So ayan guys, meron po tayo ditong isdang lulutuin. Sapsap po. So parang namiss ko po itong kinamatisang isdang ganito. Kaya bumili po tayo ulit. Although may para pong meron na po akong content na ganito. Pero sayang naman po kung hindi po natin mai upload. So samahan niyo po ako magluto dito ulit. So hiwain po muna natin itong ating mga rekado. Sibuyas lang po ang nilalagay ko pag ganito may sabaw. Hindi po ako nagbawang. Talo po ako sa amoy. Sibuyas lang po muna. Tapos ito po kamatis. Ganda po kasi ng sapsap. Sariwa pa. Kaya parang masarap po kamatisan. So ayan. So itong maliit lang pong kawali ang ating gagamitin dahil ilang piraso lang naman po itong isda. Ayan. Hindi po ito pwede sa bata at makakatakot din po yung tinik. So lagay na po natin itong ating sibuyas. Lagyan din po natin ng sili para mabango. Ayan. Lagyan din po natin ng seasoning. Ayan. Timplahan na rin po natin ng asin. At lalagyan ko po ng paminta. Nasa inyo na po yun kung gusto nyo rin po may ganito. Para po mabango. Tapos ganyan lang po. Lagyan na rin po natin ng sabaw. Ayan. At atin na po siyang isasalang sa kalan. Yan guys, salang na natin. Ayun. So, takpan na po natin at antayin po natin siyang kumulo. Madali lang po itong maluto.
So ayan, kulo agad. Ang bilis. Tikman na natin. Sakto na po yung alat. Kunti pa pong kulo at lalagyan po natin ng kalamansi. Nakakatakot lang yung mga tinik nito, no? Kaya hindi po pwede ito sa bata. Matinik po. Nakakatakot yung tinik. Ang tatalas. Matulis, oh. Naluto na, guys. So, lalagyan ko po siya ng kalamansi. Yung iba naman po ay hindi po naglalagay ng kalamansi. Talaga pong kamatis lang yung kanilang pampaasim. Pero mas masarap po kasi pag may kalamansi. Ayun. Ayan, luto na. Tikman natin. Sarap talaga ng ganitong luto. Nakakaumay, no? So, ayan, luto na po. Hanggang dito na lang po ulit. Bye-bye po.